Noong siya po ay DepEd Secretary. Sila po ang nag-umpisa dyan sa magitan po ng isang privilege speech na kanilang inaalam kung saan nagamit niya po yan. Kaya humaba na humaba. Pangalawa, dun po sa Quadcom hearing, nag-imbestiga rin sila dyan. Marami rin silang tinanong na issue dyan. At yung pangatlo, yung Committee on Appropriation. Natalakay ko na dati ito, pero liliwanagin lang natin kasi nakapile na po yung impeachment. Nung matalakay natin ito, hindi pa nakapile eh. Appropriation Committee. So tatlong committee, Quad Committee, Appropriation Committee, at saka yung Blue Ribbon Committee. Silang yung tatlong committee niyan, kung saan member halos ang majority, kung hindi man lahat ng mga congressman. Ang sila pong nakadiscover ng mga posibleng violation sa saligang batas, sa ating mga regular law, Republic Act ang tinatawag natin dyan, at na-discover din nila ang maraming pagdududa o kaduda-duda kung paano ginamit ang pera sa confidential at intelligence fund. Di ba? Yung issue ng gumastos ng 125 million na 11 days, gumastos ng 250,000 per night sa mga safe house, at pati yung naging problema doon sa laptop sa DepEd, pati yung lagayan doon na 50,000 per month sa mga undersecretary, ASEC at director. Corruption yun eh. At yung pag-withdraw ng nakakalulang mga pera, kalahating bilyon sa Office of the Vice President, at dalawang o tatlo yata ng 35.3 37.5 million, mahigit din 100 milyon plus 500. So kaya nga 612. So lahat yan lumabas yan sa committee hearing. Until now, hindi pa ho tapos. At para po sa inyong kaalaman, yung civil society na grupo ni De Lima, Magdalo, Akbayan at Kaparian na nauna nag-file doon sa impeachment 1. At yung pangalawa, Makabayan Bloc, bago lang sa Makabayan, na in-sponsor ng Makabayan Bloc Congressman, hindi ho nakakalayo ng kanilang ground for impeachment, betrayal of public trust, bribery, at saka graft and corruption at iba pa. Lahat yun doon nakuha sa mga committee hearing. Lahat yun doon nalaman ng taong bayan sa committee hearing ng Appropriation, ng Blue Ribbon at saka ng Quadcom. So, yun ang dahilan kung bakit hindi makakaiwas ang Kongreso at mga congressman dito sa article of impeachment o ebidensya laban sa kay Sara Duterte para ma-impeach. Kasi ganyan, ganito po yan. Hindi naman po kasi sa labas ng Kongreso nakuha yung mga ebidensya at yung mga posibleng paglabag sa article o sa impeachment, yung ground for impeachment. Lahat yun sa Kongreso. Ngayon, paano tatanggi, paano iiwasan ng mga congressman yung kaso? Ay sila ang nakapag-produce, sila ang nakadiscover ng mga ebidensya ngayon. Kasi pag ganito, pag nireject o tinanggihan ng Kamara o ng buong Kongreso at sinabi nilang walang sapat na ebidensya o hindi ebidensya, o walang ground para sa impeachment laban kay Sara Duterte, itong impeachment 1, impeachment 2. Aba, pag ginawa yan ng mga congressman, parang sinabi mo, useless, baliwala yung na-discover ng mga komite na nagsagawa ng hearing. Parang nilang sinampal yung kanilang sarili. Nag-hearing-hearing pala sila. Nang napaulit-ulit pagkatapos yung kanilang na-discover, hindi pala ebidensya yon. Baliwala pala yon.
O di ba, nakuha nyo ang punto? Kaya kung ikaw ay congressman at nag-participate dun sa hearing, o hindi ka man nag-participate pero alam mo doon galing ang mga ebidensya, paano mo ngayon iiwasan ang impeachment case? Paano mo re-reject ngayon ang impeachment against Sara Duterte? Malamang dapat sundin mo. Kasi ang in aid of legislation, investigasyon. Pagkatapos niyan, habang pwede kang gumawa ng in aid of legislation, proposed bill na ginawa na nila, or magrekomenda ka ng mga posibleng kaso. At halos lahat ng congressman, after ng series hearing, nakapitong hearing na ang Blue Ribbon Committee, yung Appropriation Committee, ilang hearing din, yung Quad, gano'n din. So, meron na silang inirekomendang mga kasong kriminal o kasong administratibo, kasong graft and corruption dahil sa kanilang na-discover sa hearing. Tapos, ito nga yung ginagamit ngayon ng mga nagreklamo, nag-file ng impeachment. Paano mo ngayon yan i-reject? Wala po, hindi ba? Common sense. Hindi gagawin ng Kongresong ibaliwala yung kaso, yung impeachment case, kasi nga sa kanila at sila ang nakadiscover ng mga culpable violation of the Constitution, betrayal of public trust, graft and corruption, at bribery at iba pa. Ganun pong katindi yun. Nakuha nyo? Ngayon, ang Kongreso maaaring umiwas dahil sabi ng Malacanang, opinion lang naman nilang Malacanang, ng Pangulo, yung walang impeachment na, huwag na, dahil sayang ang oras, sayang panahon, hindi daw importante. O, paano yung mandato? Dalawa ko kasi itong isyong ito eh. Hindi pwedeng pigilan ng Kongreso o ang Malacanang, hindi, ano, ang Kongreso at Senado, hindi pwedeng pigilan ng Malacanang, hindi rin pwedeng pigilan ng Korte Suprema. Dahil mandato nila yan. Nasa saligang batas, trabaho ng Kongreso at Senado na pag may nag-file ng impeachment against impeachable official like Vice President, kailangan nilang talakayin yan. Dalawa ang pwedeng gawin, i-dismiss o ituloy. Eh may nag-file, o kailangan nilang ituloy yan. Talakayin. Pagka walang ebidensya, i-dismiss nila. Hindi pwedeng ibaliwala yan o umiwas ang ating mga senador. Ah, busy kami, wala kaming trabaho, ano, recess na kami, hindi namin kailangan yan. Aba, hindi pwede. May sinumpaan kayong tungkulin sa ilalim ng saligang batas at kasama na pag dumating yung mga impeachment case, ay dapat talakayin ng yan ng Senado at Kongreso. Ganyan pong katindihan. At kahit sa Kongreso na-discover ang mga alleged violation sa ating mga batas against Sara Duterte, sa Senado hindi rin nila pwedeng iwasan yun. Kasi ang Senado, hindi man nag-imbestiga, pero ang power ng Congress at Senate in aid of legislation, pareha sila. Nagsasagawa sila ng investigation. Ibig sabihin, nakataya ang kredibilidad ng mga committee hearing. Nakataya ang kredibilidad ng mga kongresista at senador. Huwag na kayong mag-hearing dahil yung palang inyong madidiscover mga ebidensya, hindi rin pala ninyo gagamitin. At hindi rin pala pakikinabangan. Di sayang lang ang pera ng bayan. By the way, napakalaki ng gastos sa public hearing. Pagkain, lahat ng resources, lahat ng gastusan, milyon ang gastos ng mga committee hearing. Eh kung ang inyong mga ebidensyang nakikita nyo dyan na posibleng paglabag sa mga batas, ibabaliwala nyo dahil kakampi nyo yung ini-impeach, dahil may utang na loob kayo sa mga may kaso ng impeachment, o dahil kayo, masyado kayong namumulitika, nagiging kampihan kayo. Useless yung inyong pagtrabaho. Yan po yung aking assessment at opinion dyan. So dahil merong complainant, dalawa na, at binalita ko na yata sa inyo kahapon, magiging tatlo. Kasi inamin na po ni Secretary Reggie Velasco, Secretary General ng Kongreso, na next week baka may mag-file. At alam niyo kung sino magpa-file. Mga congressman na.
May grupo daw ng mga congressman na gusto nilang sila mismo ang mag-file ng kaso. Kasi nga ang kailang basihan ay kung anong kanilang na-discover sa mga committee hearing, mga public hearing. Ayan ang matindi. So galing sa Kongreso, na-discover ng Kongreso ang ebidensya. Kongreso rin ang tatalakay kung ground itong mga ebidensyang ito para sa impeachment against Vice President Sara Duterte. Yan po ang naging bunga ng kulang sa coordination at kulang sa respeto o walang respeto ng Office of the Vice President sa mga kongresista at senador. Lumabas itong ganitong sitwasyon. Paano tatanggihan yan? Marginalized sector, civil society, mamamayang Pilipino nagbabayad ng buwis, yan po ay may kapangyarihan na mag-file ng impeachment against impeachable official kung may nakikita silang ebidensya.